Maligayang pagbabalik sa ating channel ngayon. Tatalakayin natin ang isa sa pinaka-exciting sa larangan ng medisina, ang artificial intelligence sa healthcare. Binago ng A I ang paraan ng pag-diagnose, paggamot at pag-iwas sa mga sakit. Sa susunod na walong minuto, iisa-isahin natin ang nangungunang pitong A I breakthroughs sa healthcare na humuhubog sa hinaharap ng medisina ngayong twenty twenty-five. Number seven. A I-Powered Diagnostics. Ang laki ng ambag ng A I sa larangan ng diagnostics. Noong twenty twenty-four, nakabuo ang Stanford University ng A I model na kayang makakita ng skin cancer mula sa mga pictures na may mataas na accuracy tulad ng isang top dermatologist. Ginagamit na rin ang mga katulad na sistema para sa maagang pagtuklas ng Alzheimer's, diabetic retinopathy at mga kondisyon sa puso sa pamamagitan ng pagsusuri ng medical scans sa loob ng ilang segundo. Ibig sabihin nito, mas mabilis at mas tumpak na diagnosis, lalo na sa mga lugar na kulang sa mga espesyalista. Isipin mo, sa hinaharap, maaaring mag-screen ng mga seryosong sakit gamit lang ang smartphone app. Game changer talaga ang A I. Number six. Personalized Medicine. Ginagawang mas personal ng A I ang mga paggamot batay sa iyong natatanging genetic makeup. Gumagamit ang mga kumpanya tulad ng DeepMind at Tempus ng A I para suriin ang napakalaking genetic datasets. Hinuhulaan kung paano sasakto sa mga pasyente ang partikular na gamot. Halimbawa, ngayong twenty twenty-five, tinutulungan ng A I ang mga oncologists na pumili ng mga therapy para sa cancer na mas epektibo at may mas kaunting side effects. Wala na ang panahon ng one size fits all na gamot. Sa tulong ng A I, ang mga paggamot ay personalized para sa iyong D N A, na nagpapabuti ng resulta at binabawasan ang trial and error. Precision medicine na talaga. Number five. A I sa Drug Discovery. Dati, ang paggawa ng bagong gamot ay tumatagal ng mahigit isang dekada at bilyon-bilyong dolyar. Pero binibilisan ito ng A I. Noong twenty twenty-four, nakabuo ang In Silico Medicine ng gamot para sa lung fibrosis sa loob lang ng labing walong buwan gamit ang A I, mas mabilis kaysa sa tradisyonal na paraan. Sinusuri ng A I ang milyon-milyong molekula para mahulaan kung alin ang maaaring gamutin ng mga sakit.
Ibig sabihin nito, mas mabilis na makakarating ang mga life-saving na gamot para sa mga kondisyon tulad ng cancer, Alzheimer's at mga rare disease, para na itong nagpapabilis ng medical innovation gamit ang A I. Number four. A I sa mental health. Binago ng A I ang mental health. Ang mga A I-powered chatbot tulad ng Woebot at Youper ay nagbibigay ng twenty-four seven na suporta gamit ang natural na language processing para magbigay ng cognitive behavioral therapy para sa anxiety, depression at stress. Ngayong twenty twenty-five, sinusuri rin ng A I ang mga pattern sa pananalita at context para mahulaan ang mga mental health crisis bago pa man lumala. Malaking bagay ito para sa accessibility. Milyon-milyon ang walang access sa mga therapies, pero tinutugunan ito ng A I sa pamamagitan ng suporta, anumang oras, kahit saan, proactive, abot kaya at walang stigma ang mental health care na ito. Number three. A I sa Surgery at Robotics. Nariyan ang A I sa surgery at robotics. Ginagawang mas ligtas at mas accurate ng A I ang mga operasyon. Ang mga sistema tulad ng Da Vinci Surgical System na pinahusay ng A I ay tumutulong sa mga surgeon sa real time. Noong twenty twenty-four, binalita ng Johns Hopkins na binawasan ng A I-guided robotic surgeries ang mga komplikasyon ng twenty percent ang mga komplikadong operasyon tulad ng heart surgery. Mula sa paggabay ng robotic arms hanggang sa pag-predict ng mga komplikasyon, parang may super smart na assistant ang A I sa operating room na nagpapabuti ng resulta at nagliligtas ng buhay. High-tech na upgrade ang surgery. Number two. A I para sa Predictive Analytics. Gamit ang A I para sa Predictive Analytics, sinusuri ng A I ang napakalaking data ng pasyente para ma-predict ang mga health risks bago sila maging emergency. Halimbawa, ngayon twenty twenty-five, ginagamit ng mga ospital ang A I para matukoy ang mga pasyenteng nasa panganib ng sepsis o heart failure oras bago lumitaw ang mga sintomas, para magkaroon ng mga doktor ng agarang prevention. Parang may crystal ball sa healthcare. Sa pamamagitan ng maagang pagtuklas ng problema, binabawasan ng A I ang mga readmission sa ospital at nagliligtas ng maraming buhay. Mas matalino na ang mga prevention. Number one. A I sa telemedicine at remote care. Ginagamit na ang A I sa mga virtual na konsultasyon at remote monitoring. Ngayong twenty twenty-five, ginagamit ng mga platform tulad ng Teladoc ang A I para i-diagnose ang mga pasyente, suriin ang mga sintomas at magrekomenda ng paggamot gamit ang virtual na consultation. Ang mga wearable device, kapag ipinares sa A I, ay sumusubaybay na sa vital signs sa real time na nag-aalerto sa mga doktor sa mga isyu agad-agad.
Binabago nito ang access sa healthcare, lalo na sa mga underserved na lugar. Ginagawang mas maginhawa, abot kaya at accessible ng A I-powered telemedicine ang healthcare. Ito ang future at nandito na ito. Ayan ang nangungunang pitong A I breakthroughs sa healthcare na nagbabago sa medicine ngayong twenty twenty-five. Mula sa diagnostics hanggang telemedicine, ginagawang mas mabilis, matalino at personalisado ng A I ang healthcare. Alin sa mga breakthrough na ito ang nagpapawaw sa'yo? I-share mo sa comment sa baba at ituloy natin ang usapan. Kung nagustuhan mo ang video na ito, magbigay ng thumbs up, mag-subscribe at i-click ang notification bell para sa mas maraming tech updates.